Magandang morning sa ating lahat. Nakapaghakot tayo ng ating uh, gagamitin. Ang gagawin naman natin ngayon ay uh, ito, mag-assemble tayo ng uh, lalagyan natin ng uh, balag o palapala. Eh, mamaya makikita natin kung anong magiging kalalabasan. Pupustian muna natin, tapos lagyan natin ng mga alambre, alambre sa bawat gilid-gilid o dugtungan para matibay-tibay. Kung may barbed wire sana, mas maganda, mas matibay lalo, mas mahigpit, hindi maglulundo basta-basta dahil matigas. O, ito mag-awan tayo, magpuputol at uh, magtutulos at magpapasak ng ating uh, pamusti na dito. Ang ating uh, papayaan, ano? Ampalayahan, at kung ano na pang pwede natin itanim.
Pahinga muna tayo. Nakapagpasok na tayo ng uh, poste na apat, lima, anim, pito, anim mga kalingap pala. At uh, tayo naman ay uh, gagawa ng pagkain ng baboy. Dahil uh, mayroon tayong uh, nakuha dito, nahingi ng mga pinag uh, reject reject. Yan, marami to. Kasi tatlong araw na walang uh, pasok ang U R, walang bisita. Kaya marami ang uh, ayan, lumipas na bulok. Ayan, balat ng saging. Ayan, pinakain ko na yun sa baboy yung kan, mga prutas. Pinagbalatan ng prutas. Ayan, yan oh. Upo pa oh. Ayan. Oh. Pagkain ng baboy. Ilabas muna natin kasi may mga tawag dito ay uh, pwede pang pagkain ng baboy dito na lulutuin. Ayan oh. Ayan, mga buo-buo yan. Pero ilalaga lang natin para isama natin sa pagkain ng baboy. Para makatipid-tipid tayo. Ayan. Dami yan. Lutuin natin. Sama sa mga kamote. May mga kamote kasi dito.
Yan o, alas ng timba rin. Ilalagay natin na dyan. Pwede naman natin i-direct, kaya lang uh, mas maganda ito para mapakain natin ng uh, mga tatlong beses siguro yan. Dalawa hanggang tatlong beses na pakain. Sama natin ng mga kunting darak na may kasamang feeds para maganda yung uh, katawan ng ating uh, baboy. Ang kanyang panganak. Dahil malapit nang uh, umakyat to, o yung iba nga ay uh, talagang akyat na akyat na. Ito muna ay priority, priority natin lagyan ng uh, akyatan at pala-pala sa taas. Ito gamitan natin muna ng uh, nylon. Tapos yung uh, trellising net na ilalagay natin sa taas. May natira tayo ng uh, nakaraan. May natira. So ito ilalagay natin. Ay, ulan. Ulan pa. Ulan.
Ayan o. Ulan na mga kalingap. Ayan na, kusa, kusa lang umalis. <laughs> Okay. Ayan o. Oh, dyan muna mga kalingap, ulan na. Ano? Bukso ang ulan mga kalingap. Ayan o, parang may bagyo. Lakas ng hangin. Naman yung ulan. Kaya tutuloy na natin. Ayun o, ganda, ganda pala. Ganito pala, no? Nabibinat din pala. Hmm? Oh, ganito pa gagawin natin. Tali natin ganito. Yan. Ayan, parang taas pa. Testing. Taas. Baba natin. Hmm.
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.